Kaya ano, di natin, pupuntahan mo talaga yan kung gusto mo vlog yan. Kalsada lang muna tayo. Baka hindi na rin natin abutan yun. Yung baybayin sa gilid kasi medyo dumidilim na. Yan. Ganda na sa kabila, oh. Yung dam. Mga ilang kilometro pa ba ito? Ilang kilometro pa dyan, bro, sa ano mo? Yun, oh. Ito sa kabilang side, sa bandang kaliwa. Kasi hindi na inaabot ng camera natin. Pero makakabalik tayo mamaya. Guys, stop over tayo rito sa kainan, dito sa restaurant, dito sa may bandang, anong lugar na ba ito? Tignan natin, guys. Kain muna tayo. Ha? Ah, guys, ito. Kain muna tayo. Ayan, dito tayo. Guys, andito kami sa maliit na karsada. Ito, guys. Ayan. Parte pa rin ng dam yung side na yan. Parte pa rin ng dam. Andito tayo sa may kwan nila, sa may tag nila ng Maria Aurora. Ayan, guys. Lapit tayo ng konti, guys. Dalawa tayo, dalawa tayo.
Picture tayo sa labas.
Tayo sa gilid.
Ha?
Dito yung kita yung buong pangalan.
And guys, ang lamig dito. Sarap. Kaya kung gusto niyo pumunta rito, ayan, maluwag ang kalsada, pwede kayong mag-rides lang. Mas maganda nga pagka nakamotor lang kayo para tanaw niyo yung mga kabilaan. Ito guys yung dam. Ayan. Ayan, nandiyan ang mga bangka nila. Pero walang nangingisda. Okay. And guys, ganda rito. Sulit dito. Sige, ano, isa, picture isa.
Picture mo ako dito. Hindi, tayo mo muna yan.
Ganyan kulay ang screen. Ayan.
Nakailaw ka kasi.
Ano ba? Flashlight?
Oo, okay lang yan. Pangit. Hindi, pag pinindot.
Guys, lamig, sobra. Lamig na rin eh. Natapat pa naman medyo may konting ambon-ambon na. Tapos maulap pa. Kaya enjoy rides. Gusto pumunta rito, masarap mag-rides din eh. Maluwag ang kalsada, ha? Pwede kayong kahit anong takbo gawin nyo. Yan. So, kailangan pag pumunta kayo rito, yung medyo sanay-sanay sa ano, sa ganitong ahon-ahonan. Kasi tingnan nyo naman guys, ang tarik ng mga ahonin din eh, ang tarik ng mga lusungin. Biglang ahon, biglang lusong. Kaya nga kilala to lugar na to, pag sinabi mo Maria Aurora o Baler, pupunta ka ng Baler eh, talagang mataas yung mga akyatin dito. Pero ang ganda guys, lalo dito, wow! Lalo sa gabi na to, oh. Daming view. Nakatakot nga lang, para kami white lady rito. <laughs> Sarap guys, experience dito, punta kayo rito. Pero mas masarap magmotor talaga. Iba yung nakamotor kayo rito kaysa naka four wheels.
So yung tinatakbo pa natin eh 100 kilometers pa ang kailangan takbuhin natin para makarating tayo sa pupuntahan natin. Haba-haba pa. Kaya guys, putulin ko muna yung video na to.
Pero pagdadaanan.
Update ko na lang konti kayo mamaya. Medyo palubat na rin ako. So guys. And guys, stop over muna kami dito sa parting anong barangay to? Ha? Ayun. Guys, andito kami sa bansang Dipon. Hindi, lugar na Dipon. Dipon daw to, Dipon. Pauwi na kami ngayon ng South pa Bulacan na kami kaso. May stop over muna kami rito sa isang kainan dito. Kakain sana kami pero wala nang pagkain, naubos na. Kaya nagkape na lang muna kami. Bali siya nga pala, hindi ko na na-i-vlog na isama sa vlog natin, ipinakita sa inyong pagbaba ng mga gamit sa pinagdala namin kila nanay. Sayang, ang bait pa naman ni nanay tsaka yung matanda. Ayun guys, binigyan na kami ng tip dun sa anak niya, yung nagpadala. Pagdating kay nanay dito sa bahay nila, dito sa Aglipay sa Isabela, layo. Binigyan pa uli kami ng tip na 1K. Ibali sa tip pa lang naka 2K na kami. Kasi pangkain daw namin kasi wala daw silang luto doon, tsaka hindi nila kami pwede pakainin na ng ulam nila doon dahil medyo panis na baka raw sumakit yan namin. Ganun sila kabait, ano. Kaya pinadala na lang kami, binigyan na lang kami ng pera 1K. Ayun guys, hindi ko na na-vlog yun eh. Sayang, nakalimutan ko sa sobrang excited natin pagdating namin to kanina. Tsaka yung dinaanan namin kanina, kung mapapansin niyo, dinaanan namin kanina, hindi na kami umulit bumalik doon. Kasi dinaanan namin kanina, kita niyo naman yung video niya kanina, napakaraming ano, mga sira-sirang karsada, tapos bangin, kabyak na karsada, tapos may putol pa ron na karsada na parang inukit na lang nila para lang madaanan, tapos kino-construction. Tsaka walang tao, madilim. Kita niyo na may video kanina. Halos wala kami pagtanungan, halos 2 hours kaming tumatakbo ron kanina. Wala kaming masalubong na sasakyan kasi nga yung dinaanan namin napakalayo, inikot namin yung Sierra Madre. Kaya nga nung pagdating namin dito sa highway ng Santiago, taka nga sila sa amin, sabi bakit daw doon kami dumaan? Eh delikado na tsaka malayo kaysa raw dito sa highway. Eh sabi ko doon kami tinuro kasi ng Waze. Kasi 280, nung mula Bulacan, Cabanatuan kami, tinuro ng Waze mula doon sa pinagpanaan na yon, 280 pag doon kami dadaan sa highway. Eh nung pinadaan niya kami doon sa may pinagpanaan, 222 na lang. Kape tayo. Ang lamig dito guys, ang lamig.
Kaya yun, sayang yung video namin doon eh, medyo nakakatakot kanina. Medyo bangin-bangin. Kaya hindi na kami bumalik uli doon. Dito na lang kami sa highway. Oh. Ayun, napunta naman kami rito, kape-kape. Ayun guys, bali sa total, itutuloy lang natin yung isang araw natin na trabaho kasi gusto natin masubukan yung sabi nila na pagka maganda yung biyahe mo, pagka sinuwerte ka sa isang biyahe mo, 10K daw o umaabot regular rate, 10 to 20 ang kinikita nila yung mga naglalalamove.
Patay ang ilaw.
Pero ngayon, nasubukan natin. Kaya nga kung tutuusin, kaya. Kaya lang hindi na kasi kami nakabook ng tatlo kanina. Hanggang dalawa lang kami, malapit pa isa. Kaya hindi kami umabot. Bali, ang biyahe namin to, naka, ano naman kami, 7, 8, naka 8-4. 8-4. Konti na lang, kaya 10. Eh kung makakuha kami pababa, siyempre another yun. Kasi gabi naman, gabi na. Bukas na uli namin tutuloy yung karugtungan. Ayun guys, ganun kahirap pala yung ano, yung magdadrive ka ng Lalamove. Kasi backpack ka long distance. Yun. Yan, pangalawang araw na experience ko yan sa paglalalamove. Ayun. Masaya kasi mabait yung mga tulad yan, yung mga nagpapabook. Mabait sila, malaki mag-tip. Tapos yung medyo malungkot na yan, medyo mahirap yung sa biyahe naman. Tulad ng dinaan namin kanina, medyo kabado ako kanina, eh, parang hindi na kami makakabalik. Parang hindi kami makakaabot, makakarating. Kasi kita niyo yung daan kanina, napakadilim. Walang ilaw doon sa dinaanan namin. Ayun guys, sana yung mga gustong tumirada ng ganito, ayan. Ayan, panoorin niyo itong video to kung gaano kahirap. Mahirap na masarap. Ayan guys, kahit man ako yan, experience ko yan, bali, ganun, mahirap na masarap. Pero okay lang, pwedeng tiyagain guys. Kaysa sa wala kayong ginagawa, wala kayong trabaho. Mag-drive na lang kayo ng sasakyan, Lalamove. Lalo kung sa inyo yung sasakyan, mas maganda. Mas malaking kikitain nyo. Siyempre yung mga driver, namumorsyento lang yan yung mga driver. Yan guys, ito nga pala yung kasama ko, nagkakape rin. Oh. Malakas na malakas pa.
Kay bag na oh.
Ayan guys. Andito yung kinainan namin. Ganda sana, maganda rito kinainan namin, maaluwan siya, malaki. Kaso wala na siyang mga lutong ulam.
Sige guys, bali ganun na lang. Hanggang dito na lang muna video natin. Siguro bukas panibagong vlog ulit ang gagawin natin. Sundan nyo lang tong mga, abangan nyo lang mga i-upload natin na mga iba pang mga videos. Gagawa tayo ng ibang content na maganda. At siya nga pala, huwag niyo rin kalimutan na like, share, subscribe, tsaka ayun, pakipindot rin ang notification bell para lagi kayong update sa mga bagong i-upload namin. Sige po, at thanks for watching. Bye-bye.